At ito na, pumunta na kami sa taas ng Marquee Mall at yung apopay ko talaga excited na siyang makita. Excited na po siyang makita at gusto na siyang maglaro sa kanyang paboritong laruan po sa Kids Zona dito lang sa Marquee Mall. At nakakatawa po yung apopay ko at nakita niya po ang maraming balon at tingnan niyo, lumapit talaga siya. Hindi niya alam kung anong gagawin niya dahil nga ang pinapangarap niya ay makabalik siya dito uli sa kanyang paboritong laruan. Ayan na po. Tumakbo po siya papunta sa kanyang gustong-gustong lugar. Ayan po, talagang enjoy yung apopay ko. At siyempre naman po, makikita natin sa araw-araw, nandoon lang kami sa kwarto. Kwarto ng bahay. Kaya nung nakita niya ang balon, ito na, ito na, 'di ba? Alam naman natin ang mga bata talaga sa ngayon ay iba na yung mga kaisipan nila. At talagang super excited po ang aking apopay. Ayan po, makikita po natin talaga ang lugar na yan na dinudumog sa mga tao talaga, sa mga magulang. Dahil po dito ay hindi lang sa laruan at maraming matutunan ang mga bata dahilan sa mga bay kulay, hindi lang po yan at marami talaga silang matutunan na mga kabataan dito. At kailangan po bago sila pumasok, magpa-registered muna at siyempre ganun talagang patakaran nila. At habang kami ay naghihintay, pinipicturan at nagbibideo po ako sa lugar. At dito po sa Marquee Mall, sa playground, at mayroon pong naglalaro at binibidyohan ko sila. At siyempre naman po, makikita po natin ang mga tao habang kabisihan sa kanilang mga buhay at mayroon silang panahon para sa kanilang sarili.